Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang bago at mahalagang balita na karagdagang benepisyo ng PhilHealth tinalakay. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Pamantayan ng pagpapatupad ng U H C o Universal Health Care sa mga benepisyong pangkalusugan na dapat nakukuha ng mamamayan. Ayon kay Ardiente, kasama dito ang population coverage kung saan lahat ng Pilipino ay may karapatan sa pagkuha ng serbisyong pangkalusugan, pangalawa ang service coverage kung saan mas palalawakin pa ang mga hatid na serbisyo, at pangatlo ang financial coverage kung saan ang tatlumpu't pitong porsyento na sinasagot ng gobyerno ay nilalayong itaas ng pamahaalan hanggang sa makaabot sa libreng serbisyong hatid sa pangkalusugan. Binigyang daan din sa usapan ang mas pinalawak at mga bagong benepisyong hatid ng PhilHealth sa mga Pilipino kung saan tatlumpu porsyento ang naging increase sa bawat case rate. Isa na rito ang high-risk pneumonia na mula sa tatlumpu't dalawang libong piso package ay umabot sa siyamnapung libong piso na benefit package. Sa kabuuan, aabot na sa one hundred twenty-two point three bilyong piso na benefit payment sa twelve point six milyon na kumuha nito. Maaaring makita ang iba pang magbenepisyo at coverage ng PhilHealth sa kanilang website w w w dot philhealth dot gov dot p h, at mayroon ding inilaan na PhilHealth My Member Portal para naman sa pagkumpirma sa kontribusyon ng mga miyembro nito. Samantala, ayon sa datos na inilabas para sa taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, siyamnapu't pitong porsyento na ang nakarehistro bilang miyembro ng PhilHealth sa Calabarzon kung saan mula sa Laguna, Cavite, at Quezon pa lamang ang mayroong mga accredited na pasilidad para sa PhilHealth Konsulta Package at animnapu't apat na pasilidad dito ang matatagpuan sa lalawigan ng Quezon. Samantala, binanggit din ni Rines ang kahalagahan ng premium contribution ng mga miyembro ng PhilHealth na siyang nakatutulong sa pagpapalawak at pagpapabuti ng magserbisyong pangkalusugan sa mamamayang Pilipino, sa karugtong na pahayag. Ano ba ang Universal Health Care ng PhilHealth? Ang Universal Health Care ng PhilHealth ay isang programa na layuning magbigay ng sapat at abot-kayang serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng Pilipino. Ito ay naglalayong masiguro na ang lahat ay may akses sa mga pangunahing serbisyong pangkalusugan nang hindi kinakailangang maglaan ng malaking halaga ng pera. Sino-sino ang nasasakop nitong Universal Health Care ng PhilHealth? Ang Universal Health Care ng PhilHealth ay nasasakop ang lahat ng mamamayan ng Pilipinas, mula sa mga manggagawa hanggang sa mga walang trabaho, mga bata, matatanda, at iba pa. Ito ay naglalayong magbigay ng serbisyong pangkalusugan sa lahat ng sektor ng lipunan nang hindi pinipili ang estado sa buhay o kakayahan magbayad. Ano serbisyo ibinibigay ng Universal Health Care ng PhilHealth? Ang Universal Health Care ng PhilHealth ay nagbibigay ng iba't ibang serbisyong pangkalusugan, kabilang ang Outpatient consultations at check-ups, hospitalization at inpatient care, diagnostic tests at procedures, emergency at trauma care, preventive services tulad ng immunization at pagbabakuna, primary care services, specialty care services, rehabilitative services, palliative at end-of-life care. Ang layunin ay siguruhin may access ang lahat sa mga serbisyong ito nang hindi kinakailangang magbayad ng malaking halaga ng pera. At muli, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Thank you.